Hello, mga ka-lovers! For today's video kay maligo tag tabay.
Maligo Tabay.
So especially mga ligo tag Dagat.
Dagat.
So, there, mga ka-lovers, among gitimbaan na daan. So di ara tabay nila Lolo Oh, di ara.
Lucio.
So mao na among mga gamit, mga ka-lovers. So let's go. So mga ka-lovers, naglakaw-lakaw pud mi, mga ka-lovers, no.
Okay.
So, kita kayo ang dalan.
So, asa man Asa man
Unsa to? Unsa to?
Asa man ta mga ligo, no?
So mga ka-lovers, no, di ara, mga ka-lovers. Mangga, mangga. So, lakaw sa ta, mga ka-lovers. Fast forward, mga ka-lovers, naa nami, mga ka-lovers. So, di ara among dagat.
Gamay pa day ang dagat, mga
Oh, pero okay ra na kay maligo ra man pud siya. Hindi man magbinurikat, char. Sige, uy. Wow. Siya ray maligo, mga ka-lovers.
Kaya saya pod ang badang. So init man day, no?
Sige na, chin lang na, chin.
So mga kalabis na ito boy.
Mga ka-lovers, ligo na ko na siya. Dali.
So mag
Sige na, mga ka-lovers. Sugdan na nato. Langoy na, chin.
Wala ko ganda.
Ma, ligo na ta. So, nindot kayong sunlight, mga ka-lovers.
Eh, oo, mga isa ka na. Hindi na lang kumaligo.
Tuslo na lang ta. Manguan na ba? So, mga ka-lovers, ay sige na tinak mabasag cellphone. Basig mabasa ni sa Ana ba na? Nang sige kaliguan do.
<laughs> So, bati-bati sa tagnang ay mga kalabis kay
So, what kami ninyo sa kuan, mga ka-lovers, sa pag-basketball kay na ay inter barangay, mga ka-lovers. So, uban ni namin ninyo maligog tabay.
Iya ra. Sige pa, sige pa.
Ikaw sa ay sabi. So, mga ka-lovers, si Ichi. <laughs> Higda ba? Mabasa, Chin. Mga ka-lovers, si Pat Jinis Ichin, mga ka-lovers, dugay ra.
Ato sa tatakay. Lubog ari. Ato na.
Langoy ba? Para makita nila gyud sa nimo paglangoy. Di basig di ka kay baw pud mo langoy, Chin, maong di ka mo langoy, di na siya mo kay baw, mga ka-lovers. Tanawa ninyo di ba nakahibaw? Go, Ichin. Langoy uy, lukso. Pak! Perererere. <laughs> Dito oy. Dito ba?
Sabi
Mas ching ching. Dito ba? Dito bala ng ching ching. Ana ba ana?
So murag hadlok hadlok ko ni.
Nang uy, pagsige ba?
Go. So mga ka-lovers, sig ano na. Tigda, higda jud. It's so hot, murag kami. Huy, eme. <laughs> Back, mga ka-lovers, nindot ang dagat, mga ka-lovers. So, ubanin namin ninyo, mga ka-lovers. So, mga to na tabay, mga ka-lovers.
Agay, agay, agay.
Langoy ba? Lutsin na basa. Chin langoy ba? Ay, basig mo na sila di ka kaba.
Diba ko malang
Sungutan gali ko ako di mo langoy. Salamat sa video ko. Gi, gi. Gi dito do, dito. So, ato na may mga ka-lovers. So, di ara dag view dito, mga ka-lovers. Nindot kaayo, mga ka-lovers. Ligo na mo diri at chila, mga ka-lovers.
Lumilipas ang panahon. Let's go, mga ka-lovers!
<laughs> So, mga ligo na mga ka-lovers, no?
Sunda ko, dali!
Dakpas itchin, mga ka-lovers. Lovers na adi ay mga gwapa, mga ka-lovers, nangaligo. Ay, nangaligo. La, mga pretty twins mo. So, mga ligo na ta, mga ka-lovers. Ay, na, naligo ko sa idol, mga ka-lovers.
Ate!
Kita tanay mo mga kalabos diha.
Iskog sa te. Ate.
So, mga oras na.
Di mo taga-kita na yung mga kalabos diha.
So, mga ka-lovers, nakita na ninyo. Wala na.
Diretso diretso shampoo, mga kalabers.
So, magpalaban ta sa Sunsilk para mo taas atong buhok. Perfect! So, unsa imong gamit ka shampoo, Chin?
Kanang sa PC ng mga kalabers.
Mga kapisi.
<laughs> Sa galing pangalan. Herbs and Beauty, mga kalabers.
Uy, ayaw ko dawi ibutang.
Ay, O, di ay. So, mag-shampoo sa ta. Shampoo, shampoo, shampoo.
Hantod mawa ang buko.
So, uban ni ninyo mag-shampoo, mga kalabers.
Ay, mag-shampoo! Isbok kay ang imong kuan.
Pretty little baby.
Looy, kapyo.
So magsalig na jud ta aning Sunsilk.
Ayaw, lid.
Another day, another vlog.
Basta mauna na. Ay mo pagpiniling.
Ako ko lang mo Korea mag-vlog.
Sa mga kalabers. So manabo na pud ta, mga kalabers.
Ano, unsa ang pagsabon?
Hindi mo ka bang manabon? Follow ra mo na mo. Ay, follow, subscribe ra mo. <laughs> So, ato na kuskusin atong now. Bisag magputi ra niyong now, nya inyong liog itom, dakong uwaw. Hoy.
Boy, ligo ko, boy. Ligo ko.
Woo! Woo! Nundog tag next job, nadaghan kayo. Hindi pang butang snang. Boy, bawal yarn. Tao pa na mas itchin? Perfect na perfect naman siya.
Dali ra jud ko. Bye-bye, guys. Mga kalabas.
No, tagay po ito, boy ko. Tagay sa.
So mga ka-lovers, ara mga ka-lovers. Mag-keratin ako. So that's all for today's vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. We are the mga ka-lovers. Mwah!
Mumuha kita.